Diyan ang natibawan niyo. Gusto mo mangibaw? Saan? Doon dyan sa luban.
Sa unahan.
Marami kaya?
Dati dyan may kubo-kubo ako nung dan pangalan ko mga aligid.
Ay, buwata mo yan.
Food nga nan. Oh, area nga. Tayo buatan na rin nursery.
Uh,
Anak ko na takin dito man dyan.
Sana natin ayan, oh. May mga panay.
Ang aking pang pagpamit.
ayaw mo yung butangan dyan, Kwan.
Ay, hindi pinisano para hindi nagkali-kalyo. Okay, aga, kalyo doon, oh. Nagulyaw doon na.
Mag, para putol doon eh.
Uy, tap-tap.
Uh, ito ang guys, ang delikado yan. Wala na. Ubos. Dahil
Wala rin mga dyan? Ha? Saan? Kumuha ka muna.
Yan pa sa bakawan, no?
At manguha. Sila kami ka sa panilang sila.
Nandito si J R. May alimango si J R?
Wala long.
Ha?
Yung alimango ko, hindi ko pambinta to.
Bakit?
Bawal, para sa, sa pang sarili ko lang to.
Ah, <laughs> yaw talaga niya. <laughs>
Wala.
asa ang alimango mo? Patingin.
Hindi naka ano, nag-aalimango lang siya pag may order.
Ah, wala palang kwan.
Pero pag wala, hindi rin nag-alimango.
Wala siyang, wala siyang ano ngayon.
Lahat po lamang.
Alimango, kung minsan ang pang-alimango.
Ito na naman tayo guys.
Oo, ang ganda ng ano, ang ganda ng mangrove.
Yung bakawan.
Mangrove forest.
Dito yan, maraming sibaw. Yan, pwede kayo sa mga pagkukuha ng sibaw.
Ay, mga kibaw.
Pira ka kilometro dyan?
Bapakon sa ito, bapakon Oh, dya.
Ah, hindi, ang pan, ang footbridge.
Harap sa kilometer dyan, no? Mga almost mga one twenty lang siguro dyan, one fifty.
Uh, one hundred twenty meters.
Hmm.
Oh, laki oh. Yan, kung gaano kataas yung ano. Yan.
One way. Kailangan magalatan talaga. Eh, may may tatawid guys. Eh. <laughs> Oh, ingat. Ingat kuya. Lagot sila sa sentro guys.
Lagot sila sa sino.
Nadidinig ko yung chainsaw.
<laughs> Gawin mong ten minutes yan, ah.
Ano?
Ano pa no?
Ha?
Sa lamay ko doon.
Ah, uh, timba?
Ha?
Ito?
Ang?
Hindi timba?
Ano pa?
Dyan!
Mga dyan ang
Nasa labas.
Ewan eh.
Ah.
Mga tao dito po yung lahat.
kaya doon sa may pantalan, banda doon, karamihan doon.
Mga Bisaya yun. Ah, dito sana mapagbalik. Dito sana. Ah, malapit lang.
Hindi diyan, doon sa kabila pa.
Aw.
Doon sa kabila doon.
Um, another mangrove area.
So, pwede rin nalusot natin doon sa swing yung pag ganyan nakasda.
Oo.
Pwede rin yan, pero ang dadaan naman yan.
Guys, may vlogger akong nakikita oh sa una.
<laughs> Huwag mo na akong kunan. <laughs> Certified na to.
Pakinggan natin guys kung may duwende mamaya pagkapaahon.
<laughs> Wala.
Pagpabalik dito rin tayo magandaan.
Oo.
Ay kung doon, ma, ano na, kung nagkakahusa doon.
Kung maaga pa, okay rin doon, mag-hiking.
Mm.
Pero pag ganito na.
Mayroon nga lakadakan, lakadaan dito kuya yung mga nagabike.
Puro mangrove eh.
Palusot-lusot yung bike nila dito.
Mm.
Oo.
Alin doon sa kabila.
Kaya yung bike po pwede.
Dito kami rin ang pagtanungan kung saan ang tago sa baryo.
Mm.
Mga lima sila, lima. Nagabike lang sila. Hindi nila maganda pala dito. Lusot-lusot, nakakalusot yung mga bike dito papunta sa playa.
Mm.
Pwede pa, pwede ka pa mag-saligo.
Lalim na doon yan eh. Diyan na kami na nagpapala.
Oo.
Kaya lang, pagbag ko pa lang dito sa tuka, para sa pakiramdam mo, hindi ako pinakalayo.
Kaya nga, ganun talaga.
Nagatinda naman kasi ako dito ng isda.
Oo.
Pag pa, pa, paryong ganyan, pabalik.
Lakad din.
Wala ka lang sa amin ito eh.
Lakad, nakapagod ako.
Umaga, hapon, tanghali, kaparyo.
Tapos ang init pa.
Mm, dito yan, maraming kibaw rin yan.
Hmm, ito, pinapangibawan man yun. Ah, wala kayong payong. Ay, ano?
Hindi takot mangitim ko.
Ako hinihingal pag sobrang init.
Oo nga.
Sarap magbabad lang ba sa ilog?
Kuday nung, di ba? Naga, naka, naka kuday?
Daan, dito siya nung kami dati ako.
Oo.
Durong kuday di eh.
Oo.
Karating dati yung bayaw ko.
Ayaw ko ng kuday.
Ang sa kabilog, harap pagka ni kuday.
Ay, hindi siya nagkakain ng kuday.
Ah,
Ganyan.
Ito po sinaba yung amoy kasi.
Ay, parang amoy dahon.
Hmm.
Makwan eh.
Amoy, amoy dahon.
Ma
Hindi sa amo, parang amoy,
amoy, amoy nyog.
parang amoy dahon ng, kuwan, dahon ng, ano yan, ganyan no, abunoy.
Ah,
Mm.
Yung amoy ng kuday.
Hmm.
sila ng ano, kukulambay. Pala sila. Mo, ay di pala.
Pero babadya parang ganun gabi.
Ito guys pala yung kuha nila, yung nyog.
<laughs> Yung
Yan.
walang ubod.
Ay, ubod, sa ubod ko nun. Ayan, no.
Yan.
Pa pahingi kami ng ubod.
Pahingi kami ubod.
Yan.
Pwede yan pang ano, pang fresh salad, ano, lumpia.
Yan guys, oh.
Labot siguro.
Ara. Kuan.
Walang buko?
Mga bunga kasi barangay tumba.
Ha.
Ah. Ito, pwede pa ito.
A ara butang. Ara pa butang.
Ara manda.
Ubod.
Ah.
Ipapatumba mo rang ararai kuan.
Ano?
Ang araray kuan, ha. Pero kuan na gurang dun, oh. Hmm.
ayun may ubod, bagong tumba nila.
Oo.
Ito, may yung binutasan na kinuha na ng sabaw.
Hmm.
Wala kuan na. Ang ubod, baka pa pwede mo mo kami makuan na, madara kami. Pagpabalik, ha.
Kailangan kami kay Ate Susan.
Ah, kuan kami lang ni.
Dito tayo magdaan pabalik.
Mm-mm. Natakot sila, no? <laughs>
<laughs> Among kalam taga P C R na. <laughs> Aw.
Okay lang, kompleto ra.
<laughs> Uh, ama. <laughs> Yan guys, wala na kasing bunga. May tira lamang.
Ganda sana yan, o yan. Laki na ano. Ano, pagtapon na nila yan.
Sumano, sayang. Top down, no? Wala na yan, di na yan nila ano yan.
Ay, slab. Ay, slab. Pakitawan ta.
Wala na daw yan.
Ha?
Iwanan na yan nila.
Ang?
Yung mga slab na yan, yan.
Oh.
Iwanan na ba nila yan?
Iwan na.
Sasakyan lang yan mga
Buhangin na guys, oh. Inalis na na malapit na tayo sa dagat. Ha?
Yan lang.
Aw. Ay, oo, malilim dito.
Ito kami naliligo. Marami nagapulong kaan dito.
Ay, sarap.
Meron din.
Are, parang yung isa dito, maliligo ah.
Oo, tingnan mo. Meron din pa, pa may kubo-kubo rin na pwedeng ano, yung lamisa-lamisa. Yung gawaan nila yan ng ano, lamisa-lamisa.
Ay, oo.
Kung gusto mo maglambat, may lambat kami, may bangka. Maglambat-lambat dyan, habang nagaligo.
Kaso ang layo lang ng sasakyan natin.
kilaw-kilaw ng mga isda.
Sige.
Sariwang sariwa. Mm. Manitik, ang maritik no?
Ay.
Hmm.
Maritik, mga
Guys, ang ganda rito. Malinaw.
Ha? Kung sinama mo si Buboy, nakaligo talaga.
Oh.
Naligo talaga yun.
Oo? So, kami dyan, kami agatang lambat, tagang pikit-pikit sa gadlaw.
yan. Ito kami, dito rin kami nag-lambat.
Ito yung masarap dito kasi malilim yung dangkalan. Ito yung dangkalan.
Kaya mong pang kada, wala nang kupas-kupas din na ng pintura.
Adin.
Ito ay, hindi ko pang nabili ng pintura.
Dagi?
Yan.
Anong kwan?
Wala dyan, di ko sa ilang no.
Ang kalam mo singer.
Ang di makina. <laughs> Ang di makina, wala to, pabakala mo nun. Mabal na to, maling dyan na sa luto ako.
Parang nagka...
Hindi na pintar.
Ay, maganda.
Ay, importante magan.
Uh,
Magan. Oh.
pwedeng daro kataw, karga ang lambat.
Mm.
Malilim liguan. Hari.
Mm.
Yan. May kuwan kayo.
Oh, may papag.
Ano, anong balay adin?
Diyan namang kubo lang sa...
Ito sa ubong. May suba dito, sa ubong. <laughs>
Na, baka may tuba pa ito kayo.
Ah, bukan lagi.
Yan, masapit yung iba yan.
Okay na ako, ikaw naman.
Ah, na to, sa luyo.
Ay, ganon?
Yan, ang kubo namin.
Kaingin niya yun?
Ayun guys, ang bahay ng mga kailugan namin. Yan. Oh, may kaingin pala sila oh. Oh.
Yan ang taniman ko rin ng kamuti noon.
Hmm.
Yan.
Ara kita ra mapwestuhan lagi.
Ha?
Ara kita ra mapwestuhan.
Ang ano lang,
Balay. Balay-balay lamang.
alam niya sa may ano.
Ah.
Yan mo niya na dyan.
Ah.
Jadi yan lang kung mabuatan ni ano, eh, parang mga kuyunol, mga tribal hall.
Hmm.
Sige, tapos ma na plano mabutan ni zipline.
Oh, yan.
Nila kung kakayanan niya ang kung ano nila mataas lang dyan sa area lang.
Mm.
Nalulungay lang ang dagat.
Dan. Oh, may ipil pa, ipil. Ayan, ayan guys, ang ipil. Ito, puno ng ipil. Ipil, di ba?
Hmm, sila.
Oh, ipil. Yan guys, yan ang ipil.
Sila, sila.
Ayan oh.
Di, pwede tumal, aliba.